Ha? Saan pupunta?
O, di ba may get together kami ngayon ng mga kaibigan?
Ngayon ba yun?
Oo, dun yun.
Yung ba pinapaalam mo sa akin nung nakaraan?
Opo. Di ba? Nakalimutan mo na ngayon yun.
Alam mo naman nagbabagyo, aalis ka pa.
Ba, alam nga namang baguhin ko pa eh, nakaset na yun.
Eh, kaya nga, eh sana naman, sinama mo ko. Baka mamaya,
Hindi pwede, ano ka ba? Reunion namin yun. Tapos for the girls lang. Kayo nga, kayo nga mga kaibigan mo, di ba may lakad pag for the boys? Eh, di kami, for the girls din.
ano oras ka uuwi?
I-chat na lang ako sa'yo para sundin mo ako sa baba, ha? Alis na ako. Bye-bye.
Sige.
Nakalimutan ako.
Oh, ba't bumalik ka?
Ay, nakalimutan ako eh. Ba't ganyan ang tsura mo?
Oh, ano ang problema? Mag-asawa naman tayo.
Magbihis ka nga. Tsura naman ito ah.
Ba't magbibihis? Ayaw mo ba?
Alis na nga ako.
Shh! Aalis ka pa ba?
Ano ba yan?
Oo.
Alam mo naman may lakad ako. Eh, ba't gumaganyan-ganyan ka dyan?
Kahit naman may lakad ka eh. Oh. Ayaw mo? Ayan oh. Aalis ka pa ba?
Oo, ko ah.
Aalis ka? Ano? Ano pipiliin mo? Ako o yung mga kaibigan mo?
Si Daddy, alam mo nakaset na yun eh. Nakaano na yun eh. Tapos gaganyan-ganyan ka dyan.
Kaya nga, ano ba gusto mo? Yan o yung mga kaibigan mo? Pamili ka.
Bahala ka. <laughs>
Sige ka.
Ano ba yan? Magbihis ka na nga.
Kung bibihis.
Parang tanga.
Kaya nga, pinapipili nga kita eh. Ah, kaibigan mo, ito. Oh, may pera ka pa. Dadagan ko pa yan.
Bahala ka. Alis ako.
Ha? Sige. Bahala ka. Mamimiss mo to.
<laughs> Ano ba naman? Si Dad, Daddy naman, nakakainis ka naman. Alam mo nga, alis ako, tapos gaganyan-ganyan ka eh. Nag-aantay na sila din, inaantay na nga ako nila doon.
Hayaan mo silang magantay. Di, sumunod ka na lang.
Ano ba yan?
Sige na.
Bihira ka naman tao ka, alam mo nga alis ako eh.
Oh, may pera ka na. Tatlong libo yan, oh.
O, dagdag pandagdag ng ano ko, budget.
Pandagdag. Oh, eh, paano to?
<laughs>
Halika na. Halika na.
Ah, tatawagan ko muna sila. Hmm, hindi na ako pupunta. Nakakasar ko.
Mamaya mo na tawagan. Halika na muna dito. Hindi, nag-aantay oh.
Nakainis ka talaga.
Halika na. Halika na.
Talaga. Ha? Nakakaasar ka. <laughs>